Taga dyan nga, ang dami daw mga bading.
Ang dami. Siguro nasa mga thirty, thirty, thirty plus sila.
O, dami nga daw. Sabi ko, ah, buti nga ano lang, ah, open doon mga bading pwede. Ibig sabihin magaan ang trabaho doon.
Sakto lang. Tama lang.
Ah,
Sakto, sakto lang.
sakto lang din.
Wala na daw sila W eh.
O, bawal na nga daw sila eh.
Binawal na. Mga maliban pag regular, naiwan.
Parang ang sinabi nila, oo, yung mga bading na mga ano lang, casual, legwak.
Para kay, oh, pina, pinaano na yun. Kaya bawal.
Yun yung sabi. Kaya sabi ko, ay ganun ba? Kaya ngayon doon sila puntahan sa may, sa inyo nga, Greenbelt pala ang tawag niyan.
Greenbelt Food, oh.
Oo.
Sarap ang mga ano niya. Tanong mo kay Bakla, masarap yung produkto namin doon.
Mm.
Kasi, tagal na yan.
Matagal na ba yan?
Mga twenty years na yata yan. Bago lang ako dyan, magdalawang taon pa lang. Pero matagal nang naka-operation ng kumpanya niya.
Mm.
Lalay ang biyahe ko, kagagaling ko nga lang Bicol eh.
Buti na sila, may ano, may freezer yung ano mo, sasakyan mo.
Bicol, wala. Ano lang, cool, cooler lang, cooler.
Ah, cooler lang.
Lagyan lang yelo. Tapos naka-storage galing yung produkto, kaya matigas, naka-yelo yan yung produkto.
Oo. Ilang ilang hours ang biyahe mo?
Pag Bicol eh, thirteen, fourteen hours.
Oh.
Dalawa naman kami driver.
Ah, dalawa naman kayo. Tapos, pahinante, dalawa din.
Isa lang. Ah, wala kami penalty. Rest lang kami driver. Pagka forward, pag ten-wheeler may isang penalty. Dalawang driver.
Ibig sabihin, pag dating mo dun, kayo rin pababa ng product?
Hindi na. May mga tauhan doon.
Ah, sa mismong branch na.
Ano na na ba na ba? Kaya gumaling ka na. Sabay ganon. Na,
<laughs> Natawa ko sa'yo sa mga linyahan mo, ah.
para gumaling, di ba? Ah,
Kailangan ng ano?
uh, iba-iba kasi kinakain ko eh. Nine, nine.
Ay, I'm on dinner.
Dinner? Dinner lang pala eh.
Alam mo, may pagka-joker ka talaga. Naku.
Bawal yan.
Bawal ba?
May jowa na yan.
Masama sa health?
May jowa na yan, gwapo.
Oo.
Kung,
Ah, talaga.
oh.
Pero okay naman yan.
Yan, ganyan dala ko truck.
Ang ganyan laki.
Biyahe.
Ate, may disposable kayong baso?
Okay na, boss.
Oh, ingat na.
Ah, ingat.
Saan na pupunta?
Uwi na ako.
Sige.
Dala ang bahay ko, likod.
Ah. La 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 la.
Ay, hindi mo nilagyan na dito?
Ah. Okay na noon. Ha ha ha. Right hand sa Kapitan Tanod for short. Ah.
Ah. Diba? Mag-post ka eh. Akin na ba? Laki-laki na nun ah. Patrick. Laki-laki na.
Tao po.
Mayo ana ending na ay mga bagong tarpaulin. Ano? Pat pangkas. Pangkas nga ako.
Napunta. Napunta.
Saan? Saan punta, Patrick?
Ice.
Wala ko. Ay, diba? May message ko din. Diba? At mini-message ko din ang official page.
Sa may S M Court daw. Huh? S M Court.
Hala! Shh! Saan kayong dalawa? Oh. Okay, simintuan man na. Padong pa lang yun ang ano. Pwede man.
Uy! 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 Ano?
Kung sakali din ng two ninety. Ay, wag na. Wow.
Sarap. Ay, opo. Ano? forty-seven. Labada.
Labada yan ah.
Oo. Isang buwan kaya madami.
Maganda yung ganyan sa Dolce, hindi siya nakaka, ano sa mga kulay.
Hindi nagpe-fade. Kahit yung puti, mas maganda rin siya kasi alagaan niyo yung kaputian.
Tsaka mabango yan, no?
Oo.
Kaya pag yung Zonrox na puti, pag napatakan yung hindi kulay, sira.
Mm-mm. Sira. Kaya di ako bumili ng
Kaya nabubutla ang puti. Ay, ay, nangungupas yung hindi kulay.
<clears throat> laba-laba.
Buwan ka naman.
Oo. Ay, laba-laba talaga. Kaya maglaba-laba. Nakain naman ako kaya okay na. Ah,
Ano yung pinapasukan mo, be?
Factory.
Ah, sorry din. Parang hindi kita nakita dati sa Motorstar.
Bahala, baka kamukha ko lang yun.
Ah, ay, hindi ka ba dyan? Hindi.
<laughs> Hindi ko napunta doon. Hindi ko siya na-try.
Ah,
Pero ang sabi, maganda daw dyan.
eight hours lang.
Mm-mm. Sabi nila, maganda daw dyan.
Tsaka ano dyan, yung one year, one year kontrata na.
Hmm, okay din pala. Hindi ka alakansi sa ano mo, Pinang medical. One year.
One year, ano, one year contract. Tapos, pag good performance mo, pwede ka mag, ano, pwede kang bumalik.
Maka-renew. Okay. Mm-mm. Maganda pa ganun.
Yan ang, yan ang kagandahan ng call center.
Mm-mm.
Minimum na din yung sahod. Malapit pa.
Lapit pa, di ba? Oo, gusto.
Lalakarin lang nila.
Hmm, lapit.
Apply ko nga si Jordan dyan eh.
Apply siya.
Ewan ko lang kung gusto niya.
Mm-mm. Baka,
Sabi ko, diyan ka na lang mag-apply, malapit.
wala pa siya pamasahe.
Oo, lakad lang.
<clears throat> Lapit nga lang.
Yung trabaho niya kasi dati, yung inalisan niya sa S M North, talo siya sa pamasahe.
Hmm. Ayun. Kaya yung iba nga kahit call center, pag nasa opisina sa nag-work talaga, talo.
Talo talaga.
Pagod-pagod pa.
Halos walang natirang pamasahe.
Oo. Ganun nga.
Ay, eight hours lang din. Walang overtime.
Oo.
Ang ano ko na, ang ano lang dito sa kanya, pag yung mga pang-closing yung ano niya, yung schedule niya. Kaya pag alas diyes, minsan hindi na siya makaabot ng bus stop.
Ayun.
Kahit, kaya ang ginagawa niya, doon siya na ano, doon siya natatapos pamasahe pag angkas.
Yun ang mahirap. Mahirap kasi pag ganun pag closing ka, ay nako.
Oo.
Mahirap yun.
Napasukan niya doon sa ano, S M North. Napuntahan mo na yung ano, yung Misa restaurant dyan.
Saan?
Misa, sa Misa.
Saan yun?
S M North din.
Ay, hindi.
Ay, hindi ko pala. Doon yan galing eh.
Ah, hindi ako dun na, na ano?
Hindi ka nagagawin doon.
Kasi nga nakakaano yung biyahe.